Ng joint circular. So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular 2015 regarding sa confidential fund. Po hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng ano no, ng mga resibo.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, my colleagues, good morning. And to the Ombudsman, Justice Martires, as well as the rest of the family. Mr. Chair, gusto ko lang pong balikan yung confidential fund na diniscuss earlier ni Representative France Castro. With due respect po dun sa mga katanungan ni Representative Castro, tingin ko po dito, Mr. Chair, yung request po, proposed budget po ng Ombudsman for confidential fund na 51.468 million. Napakaliit po nito, Mr. Chair. Considering po yung trabaho at saka yung function ng Ombudsman. Yung case building lang, investigation and fact-finding, Mr. Chairman, hindi po madali yon at hindi po mura yon. Mahirap po. Mahirap kumuha ng mga ebidensya at magkumbinsi ng mga tao para mag-testify. Kanya po, para sa akin, ay baka pwede namang dagdagan natin ito from 51.468 million, baka pwedeng gawing 100 million to, Mr. Chairman. Kasi kung titingnan natin, talagang itong ahensya na ito, Mr. Chairman, ang mas bagay na bigyan ng Confidential Intelligence Fund. Kung titignan natin, napakaliit ng request nila. Pero considering po dun sa trabaho ng Ombudsman, siguro, Mr. Chairman, hindi naman mahirap kung iakyat natin sa 100 million ito.